Sa karera ng motor, kabilang siya sa malakas. Isa siya sa mga batikan sa larangan at tigas. Gymkhana, grappling, motocross, B M X at wrestling. Palagi siyang kampiyon kaya palaging trending. Isa siyang magpipishball, humble.
Mahirap ito, no, mga ka-immortal. Bigla-biglang tumataas yung minor niya. Ayun, di ko man nire-rev pero tumataas, oh. Nagpihit-pihit na ako, wala. Ang hirap niyang ito na talaga. Kaya papalitan ko na lang siya ng chrome na carburetor. Yung replacement lang pero madaling ito, no? Quality naman. Baka maaksidente pa yung nagpapagawa dito. Ito na lang ang ating ilalagay. Replacement carburetor for T M X one five five. Madaling ito, no? Compatible from one ten c c to one fifty c c. Stock X R M one two five. Ang makina nito. Yan. Plug and play lang. Rev natin. Oh, ganda ng response, no? Maganda ang minor. Kung interesado kayo sa dalawang karburador na to, itong mahirap ito, no? Malay nyo, kaya nyo ito na ito. At itong isang ito, pindutin nyo lang yung link dyan sa comment section para ma-order nyo ang gusto nyong karburador. Yan, oh. Bye-bye!